Hi, magandang hapon, Miss Kath.
Hi, Miss Kath.
Welcome.
Hello, magandang hapon, Divine and Bianca. Salamat sa pag-imbita sa akin ulit dito sa Radyo Pilipinas.
Thank you so much.
And first time ko sa Read Pinoy.
Siyempre. Ayun, talaga ito ang Read Pinoy para sa atin to.
Thank you.
<laughs> Programa natin to, lalo na sa mga nasa local book publishing industry. Unang-una, napaka-interesado po nung talagang ako, ikaw po isa ring book author, 'di ba? Miss Kath, 'di ba yung maging pelikula, yung libro mo, parang ang saya-saya nun eh, parang dagdag achievement mo yun eh sa pagiging writer.
Mm.
Pero paano to nangyayari? I mean, may proseso ba? Mahirap bang gawin? Meron bang standards bago maging pelikula yung aklat mo?
Maraming steps, pero siguro simulan ko dun sa kung paano kami nagsimula para lang din maintindihan ng mga authors na or yung mga aspiring authors na nanonood ngayon na posible. Kailangan mo lang talagang alam kung paano ibenta yung sarili mo as an author at saka ibenta yung libro mo, yung story mo.
Mhm.
Back in 2015 kasi, yung libro ko na Before I Do, rom-com siya, it's a satire, binibenta siya sa National Bookstore. Tapos na-pick up siya ng isang marketing manager sa isang local production company. So hindi ko na lang sasabihin yung name for the privacy din.
Mhm. Mhm.
Inoferan ako na, okay, gagawin natin na movie yung iyong libro kasi nagustuhan nila yung potential, ganyan.
Mhm.
Nasa Malaysia ako that time, so binigyan ako ng offer. Kaso yung offer, for a first-time author, yes, nakakasilaw siya. Kaso kasi for someone like me na self-published, yung ino-offer kasi sa akin na amount ay parang nagastos ko na rin sa pag-produce ng book.
Mhm.
So, nag-no ako. Although kinukuha nila yung tatlong libro ko, so times 3 dapat yung bayad.
Mhm.
Long story short, hindi ko siya kinuha kasi parang one-sided masyado yung offer. Tapos parang sabi ko, oh my God, parang sayang naman yung opportunity. Pero sabi nga ng asawa ko, eventually may darating na partner na mapoprotektahan yung copyright mo sa ginawa mong story at saka mas mabibigyan ka ng chance na maging parte nung mga team na gagawa ng libro mo to a movie.
Mhm. Mhm.
So ngayon, after 5 years or 8 years, nakilala namin si MavX Productions Inc.
Mhm.
Binenta namin yung concept sa kanya ng the movie is Fuchsia Libre.
Mhm.
The book is not Fuchsia Libre, but the book is Before I Do. Pero yung bagong concept namin, it's called Fuchsia Libre. Binenta namin sa kay MavX, which is a local production company.
Mhm.
Sila yung gumawa ng mga A Far Away Land, Journey, sina Paolo Contis, sina Kay Abadian. So sila yung gumagawa nun. And naging movie yung story namin, yung concept namin after 2 years.
Mhm.
So napalabas siya sa sinihan, nasa Netflix siya ngayon, meron siyang sariling OPM.
Doon siya nagsimula. And after that, nakahanap kami ng mga partners like Gushcloud Philippines. It's a Singaporean company. Ang ginagawa nila ay naghahanap sila ng concepts and stories, books from local authors here in the Philippines para i-pitch sa mga Netflix, HBO, Amazon Prime, and other production houses.
Mhm.
So, doon siya nagsimula. Meron kaming regular pitching sessions na ginagawa kung saan ako, as the publisher of our books, ako yung naglalako, kumbaga. <laughs> Ako yung tigalako ng mga libro at saka concept sa kanila.
Mhm.
Ngayon, kung kunyari, hindi mo naman ako, hindi kita author kunyari, hindi ka sa publishing house namin, pwedeng-pwede pa rin. Kaya marami kaming mga events, meron kaming mga talks kung saan tinuturuan namin yung mga authors kung paano mag-pitch.
Mhm.
Kasi ang hindi nila alam kung paano ibenta yung sarili nila in just 4 minutes.
Mhm.
Kailangan 4 minutes lang kapag nagpi-pitch ka. After nun, kapag nagustuhan ng producer or nakuha yung kiliti, magtatanong, nakuha yung kiliti ng producer, kumbaga nagustuhan niya yung story mo, magtatanong siya, ano ba yung story na to?
Mhm.
Tapos kapag nagustuhan pa, o sige, usap tayo, bibili namin yan. So, ganun siya nagsisimula. May proseso talaga siya.
Oo, pero Miss Kath, parang ang hirap kasi una-una, karamihan sa mga book author, Bianca, medyo mahiyain talaga. Ang hirap magbenta ng sarili.
Ay, totoo po yan, mga bini.
So ikaw, paano natin, bigyan mo nga kami ng tips, paano ibebenta mo talaga yung sarili mo para mapansin ka, gano'n.
Totoo. <chuckles>
Kasi ang hirap kasing mapansin, di ba?
Totoo po yan.
Oo.
Totoo. Totoo yan. Okay, I admit na hindi naman talaga lahat malakas yung loob.
Mm.
I mean, would you believe na nung una, nagsa-start pa lang ako, kapag nagto-talk ako sa mall about mga how to write your book and self-publish it, how to pitch to movie companies, sumashot ako ng red wine. <laughs> Para lumakas yung loob ko. Or minsan tequila, ganyan, or vodka.
Oo.
Pero ngayon kasi, kumbaga sanay na. Ang lagi kong sinasabi sa mga authors ko, kung ikaw mismo, hindi ka believe sa sarili mong gawa or nahihiya ka, girl, walang magbebenta ng libro mo.
Mm. Mm. Oh.
Kailangan <laughs> ano ka, kailangan ano, go, go, go ka, di ba?
Push. Oo.
Pero again, kung hindi ganun yung personality mo, that's why we have this community, kung saan pwedeng ako yung mag-pitch para sa'yo or tuturuan ka namin kung paano.
Mhm. Mhm.
Ang maganda kasi dapat may instant support group ka. Yun naman talaga importante.
Hmm.
Lalo na pag baguhan ka na author na wala kang kakilala masyado, di ba? First time mo, medyo kabado ka pa.
Mm.
Kaya yung Paper Cat Books community, we created it para may instant fan base yung mga authors natin.
Oo, kasi Miss Kat, sa totoo lang, minsan parang baguhan ako halimbawa. Tapos parang, paano ko malalaman yung community na sasalihan ko o hihingan ko ng tulong na hindi ako pagsasamantalahan in the end, di ba?
Gets na gets ko yan kasi nga IP, intellectual property protection is very, very important in books, in movies, kasi sabi nga nila isang element lang sa libro mo, gayahin, 'di ba?
<laughs> Mm.
Ano na 'yon, very delikado na 'yon. Kaya apart from may copyright ka, syempre may certificates ka and all to prove your work.
Siguro marami na ang masasuggest ko, humanap ka sa Facebook ng grupo na hindi man sobrang dami, pero siguro parang may kakilala ka, may magva-vouch na sa'yo na, okay, itong grupo na to, hindi sila salbahe, ganyan, hindi ka nila nanakawan, ganyan.
Mhm.
And also, always protect your work with your life.
Mm.
Yun yung lagi kong sinasabi. That's why, kapag magpa-publish ka, dapat kumuha ka ng ISBN certificate kasi napakadali na ngayon, di ba, with NBDB certificate, napakadali na kumuha ng ISBN ngayon.
Mhm.
And also, National Library is very, very supportive in terms of ISBN and copyright.
Yes.
So, yun lang din. Tsaka, yun nga, kaya nga dapat yung sa pitch mo, 2 minutes, 4 minutes lang talaga. At saka, dapat logline lang ang sasabihin mo. Ano lang, actually, dalawa, tatlong sentences lang dapat siya. And from there, kapag nagustuhan ng producer, saka ka hihilahin sa gilid na, "O sige, kwento mo nga sa akin yung story mo." So yun, protected na yun kasi you're talking to a producer. So automatic NDA yan. At saka, of course, you can go to the next level wherein bago mo isasubmit yung story mo, yung meaning, yung the whole summary of it, the whole storyline, meron ka dapat isasign na non-disclosure agreement. So that's called NDA.
Oo. Meron ba kayong mga training para paano mag-pitch, paano magbenta ng ano?
Meron naman, Divine, last nung Manila International Book Fair, meron kaming talk about how to pitch to filmmakers. So, tinuruan namin sila kung paano. This November 16, meron kaming Paper Cat Books event sa Estancia Mall in Pasig. So, it's a whole day event. Ano siya, very, very, very small book fair siya. <laughs> It's in Pasig.
Mhm.
So, it's a free event naman yon. Most probably, hindi pa kami kasi final sa program, pero baka isingit ko yung kung paano mag-pitch or go there, i-pitch mo yung libro mo sa amin, kapag nagustuhan, hihilahin kita sa gilid. O sige, halika, ibenta natin yung libro mo.
Oh, pero ito, oo.
<laughs> So, ganun yung mga trainings namin.
Wala naman sigurong basta kung ano lang mabentang genre or kahit anong genre, basta depende rin kung paano mo siya sinulat at paano mo siya ibebenta, di ba?
Yes. Actually, sa ngayon, based on sa mga hinahanap sa akin, no, different platforms kasi are looking for different genres.
Mhm.
So, for example, kapag sa Viu, syempre, nandiyan yung mga mala Korean drama, romance, drama, di ba?
Okay. Mm.
Sa ano naman, sa HBO and sa Netflix, of course, eto yung mga big productions, yung mga fantasies, ganyan. So, iba't iba naman siya.
Hmm.
Pero kung based sa mga hinahanap sa akin, fantasy ang pumapalo ngayon.
Mhm.
Yun, fantasy, mythology, Filipino mythology to be in fact, to be, what do you call this, to be specific, Filipino mythology slash fantasy. So, mala local version ng Percy Jackson siguro, mga ganon.
Oh. Mm.
Yun ang hinahanap sa amin ngayon.
Oo. Uy, ayun oh, magandang ano 'to, magandang tip yun 'no?
Yes.
Oo, Bianca.
Miss Kath, ano naman po yung inyong mga tips para sa mga creators or mga authors who are currently going through a writer's block po?
Pwede bang sabihin maglasing kayo? <laughs> Bawal!
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Baka wala po may sulat lalo.
Sige.
<laughs>
Oo, ako kasi, admittedly, marami din akong mga works in progress, no? Pero ang pinakamagandang advice dito is get out there. Kapag may writer's slump ka, mag-workout ka, like go to a cafe, doon ka mag-edit, ganyan.
Maganda yun.
Just get out there, experience life. Tapos pagbalik mo, marami ka na maiisip. At least that works for me.
Oh. Si Miss Kat nga kahit kasama yung baby niya eh, <laughs> nakakapag-edit ng manuscript.
<laughs> Oo, nag-edit ako habang kasama ko yung baby ko.
Yes.
<laughs>
Oo. Yun, bigyan mo po kami ng tips, Miss Kath, ano? So, paano ba magiging talagang mahusay na writer? At least, 'di ba, para maging mabenta din yung libro? O wala sa husay yan? Feeling ko nasa ano talaga. Kung ano yung hindi, minsan kahit na hindi ka naman sobrang galing, pero ang ganda ng pagkakasulat mo ng kwento at talagang pumatok eh, 'di ba, Miss Cass?
Yeah, based on dun sa tinuturo din sa akin ng mga partners ko, no, ng mga mentors ko, siguro ang pinaka masasabi ko is dalawa ang masasabi ko. Una, the story has to be good, pero hindi siya complicated. Like, it could be as simple as boy meets girl. Ganun lang, love story lang. Pero kailangan din yung milieu, yung setting is kakaiba. Diba? For example, bakit ba yung The Devil Wears Prada ay patok na patok sa atin, or yung Crazy Rich Asians patok na patok sa atin? Basically, Romeo and Juliet ang Crazy Rich Asians, diba? Pero pumatok siya kasi pinakita niya yung secret world ng mga mayayaman sa Singapore. So, ganon. Ganon yung palo. Kumbaga, simpleng story, maganda yung story, yung setting mo is kakaiba or very interesting sa mga readers mo. And pangatlo, yung characters talaga. Kailangan yung character mo ay, kumbaga, hahawakan or alam mo yung parang kapit na kapit yung reader mo sa mga characters mo kasi ipaglalaban nila yon to death. Diba? Bakit ba sobrang popular ng Game of Thrones yung si Daenerys Targaryen, diba? Kasi nga, simple lang eh.
Oo, oo.
Naghihiganti lang siya, pero ang ganda ng characterization niya. So yon, you have your story, you have your setting or world building, kumbaga, and yung characterization. So yung tatlo na yon, kahit anong genre pa yan, kapag napagsama-sama mo yan, malakas ang possibility na pwede mo siya talagang ibenta to movie companies, production companies, here and abroad, of course.
Ayun, naku.
Ang ganda nun, yes.
Ang ganda ng mga <laughs> sinabi ni Miss Kath, ano? At talagang
<chuckles> Salamat.
Mm.
kahit sa mga nagsisimula na nagsusulat ka pa lang or gusto magsimula, ayun, tatandaan niyo yun.
Mm.
Kumbaga, hindi natin lilimitahan, di ba, Miss Kath, yung sarili natin na
Hindi.
Yes.
magsusulat lang ako, tapos ipapublish ko yan, ganun lang, stop lang. Hindi. Ang daming pwedeng mangyari, di ba?
No, hindi.
Pati nga sa international, last week, pinag-usapan namin na pwede mo rin mabenta internationally ang book mo na locally published here.
Mm. Yes, Mommy D.
O, di ba?
Totoo yun. At saka sabi nga nila, limiting belief yun na kunyari, nag-publish ka na ng libro, hanggang yun na yun, done ka na. Hindi.
Hindi.
Would you believe, Divine and Bianca, ang daming pwedeng maging income streams ng authors kapag nagawa yung libro niya into a series or a movie. For example, outright payment of adaptation rights.
Mm-hmm.
To adapt your movie into a series or a book, bayad.
Uy.
Tapos kapag kunyari series siya, pwede kang makakuha ng royalty. Per episode, may bayad ka.
O, yun.
What if yung character mo sobrang galing, 'di ba?
Nice.
Like yung character sa isang book namin called The Awakening, which is a national book finalist for Best Novel in English siya by Cady Serafica.
Mm.
Yung character doon, tuwang-tuwa talaga ako. Sabi ko sa producer ko, alam mo itong character na to, pwede itong maging Filipino character sa Capcom versus Marvel or something yon. Or pwede maging theme park yung libro mo, parang sa Harry Potter.
<laughs>
So talagang dapat yung mind mo, kumbaga kung nakaganyan ka sa kabayo, tanggalin mo yon. Kasi ang dami mong, unang-una, the
Oo.
Mm.
world will open. Pangalawa, ang daming pwedeng maging pera. <laughs> So yun lang yung motivation natin, di ba?
<laughs> Ayun pala.
Theme park tsaka pera. <laughs>
Ayun, may pera talaga sa pagsusulat.
Yes, maganda yan.
<laughs> Ayan. Oo.
Ma-try nga, Mommy D. Para magsusulat na rin ako.
At, ala, teka, parang may training kayo ha, paano magsulat at mag-publish, Miss Kath.
Mm.
Opo.
Nasa iyo pagkakataon para imbitahan din yung ating mga tagapakinig at tagapanood ngayon.
Yeah. So, gusto ko po sanang invite lahat ng nanonood at saka nakikinig ngayon sa event po namin sa Estancia at Capitol Commons. Isa po siyang mall sa Pasig City. Malapit po siya sa may Shaw Boulevard. Our event is called How to Write a Book and Publish It. So, it's a very small book fair kung saan magbebenta po kami ng mga libro. Hindi lang po libro namin, may mga partner publishers din po kami like FEU Publications, and we have Inky Sword, and then we have all other friendly publishers because we are a very collaborative group. And meron din po kami mga book launches, meron po kami mga talks on world building, character building, and of course, how to market your book. Kasi po, isa rin sa mga pinakamahirap na ginagawa ng isang self-published author ay yung pagbebenta. So, dyan naman po kami magaling magbenta.
Mm-hmm.
<laughs> Kaya po tuturuan namin kayo. Free entrance po siya, pero meron po kaming charity na, meron po kaming corporate social responsibility kung saan, kung pwede po kayo magdala ng mga bagong pencils para po i-donate natin yung mga nakuha natin na pencils sa mga public schools sa Pasig City. Kasi po kami, yung negosyo po ng pamilya ko ay printing. So mayaman po kami sa mga papel, <laughs> literal na papel.
<laughs>
<laughs> Di ba po? Kaya yung pong malilikom natin ng mga pencils ay tatapatan po namin ng mga papers, tapos po idodonate natin siya sa mga eskwelahan. So yun po yung aming every year po meron po kaming corporate social responsibility campaign. So last year po used books, ngayon po mga pencils naman ang hinihingi namin para po masaya din naman ang ano, 'di ba, incoming school year sa mga ating public school students.
Ayan. Ayan. So, kailan to uli?
Thank you po.
Kailan to uli? Sa 16.
November 16 po sa Estancia at Capitol Commons. Whole day event po siya at saka libre po yung entrance.
Ayan, ako. Maraming maraming salamat po, Miss Kath, sa inyong oras at sinamahan niyo kami.
Yes, Miss Kath, thank you for joining us po.
Salamat po.
Magaganda ang mga tips. Thank you so much po. Sa uulitin ha, Miss Kath.
Yes po, sa uulitin po. Text lang po kayo.
Ay, <laughs> thank you so much.
<laughs> Thank you.
Thank you po.
Thank you. Thank you, Bianca. Bye-bye.
Thank you, ma'am.